Mga idol, grabe, may matindi na namang nangyari sa team ng Warriors. Eto na nga, kahit wala si Stephen Curry, nilampaso pa rin nila ang Pacers 114-83. Pero ang mas nakakagulat, sina Jimmy Butler at Draymond Green daw ang bumuhat sa koponan. Eto kasing si Jimmy Butler, ibang klase ang pinakita sa game. Hindi lang siya scorer, leader din talaga. May 21 points, 9 rebounds at 7 assists pa. Pero higit sa stats, grabe ang composure at presence niya sa court. Sabi nga ni Al Horford, "Jimmy made it a clear point to look for me." Imagine mo yun mga idol, imbis na itira yung open layup, pinasa pa kay Horford para bigyan siya ng kumpiyansa. Kaya naman naka 12 points si Horford, shooting 4 out of 6 sa 3. Solid yun para sa isang big man. At syempre, hindi rin pwedeng kalimutan si Draymond Green. Hindi man halata sa box score, pero sa leadership at motivation, ibang level. Ayon pa kay Horford, si Draymond daw ang nag-challenge sa team after matalo sila sa Nuggets noong NBA Cup. Sinabihan daw niya ang lahat na maglabas ng mas matinding energy at intensity at kitang-kita ang resulta. Sabi ni Horford, "Draymond paints the picture clearly. He's teaching us out there." Grabe no, parang coach na player pa. At kung tutuusin, yung ganitong uri ng leadership, hindi mo makikita sa stat sheet pero ramdam mo sa loob ng court. At ito pa nga mga idol, kahit second time lang makapag double digit si Horford ngayong season, ramdam mong nag enjoy siya sa sistema ng Warriors. Sabi pa niya, "Just things you've been seeing from afar all these years, and now that I'm here, I'm able to see it firsthand." Parang dream come true para sa kanya makalaro sa ganitong kultura ng winning at teamwork. Ngayon, confirm ni Coach Kerr na makakabalik na si Curry sa susunod na laban kontra Thunder. Pero sa totoo lang mga idol, kahit na wala si Steph, pinakita ng Warriors na kaya pa rin nilang mag-adjust at magtulungan. Kahit di ganun kalakas ang Pacers dahil short-handed din sila, malaking bagay itong panalong to sa chemistry ng team. Kung tutuusin, parang training ground to para sa kanila kapag wala si Curry sa court. Nakita nila kung saan sila kulang at kung sino ang kayang pumalit sa leadership role. Si Jimmy Butler ang naging utak ng opensa, habang si Draymond naman ang puso ng depensa at locker room. Solid talaga mga idol. Sa ganitong klaseng synergy, parang kahit sandali lang mawala si Curry, kaya pa rin nilang lumaban. Pero syempre, iba pa rin kapag kumpleto na sila. Kaya abangan natin kung gaano katindi ang magiging balik ni Steph sa susunod na laban. Pero kayo mga idol, anong masasabi nyo dito? Sa tingin nyo ba kaya pa rin mag-dominate ng Warriors kahit wala si Curry basta mag-lead sina Jimmy at Draymond? O iba pa rin talaga kapag andon si Steph? I-drop nyo na ang thoughts nyo sa comments at pag-usapan natin yan. Yun muna mga idol ang kwento natin ngayon. Kung gusto nyo pa ng ganitong Warriors updates, huwag kalimutang i-like ang video na to at mag-subscribe.
Tulungan nyo kaming abutin ng 10,000 subscribers bago matapos ang taon kasi tuloy-tuloy pa ang mga balitang Warriors dito sa Sports Natin To. Peace out!